Sa bawat hakbang, may layunin. Sa bawat desisyon, may paninindigan, hindi maingay, ngunit malayo ang nararating ng kanyang paglilingkod. Hindi naghahangad ng parangal, ngunit siya'y kinikilala. Siya si Alejandro H. Tengco, Chairman at Chief Executive Officer ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Dangal ng Lipi Awardee 2024 sa larangan ng paglilingkod bayan. Isang lider na pinanday ng panahon, hinubog ng karanasan at buong pusong naglilingkod hindi para sa sarili, kundi para sa sambayanan.
Isa na naman pong nagmula sa lahing Bulakenyo ang ating ibibida ngayon. Isang Bulakenyong nasa dugo ang paglilingkod. Ang chairperson at CEO ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o yung tinatawag nating PAGCOR. Dahil sa kanyang taus-pusong pagmamalasakit, pagkalinga sa kapakanan ng mga mamamayan, kinilala siya bilang isang tagapagtaguyod ng mga proyektong naglalayong pataasin ang antas ng kabuhayan ng kanyang mga kababayan, lalo na sa mga minamahal niyang kalalawigan ng ating lalawigan ng Bulacan. Isang tunay na yaman ng Bulacan at dangal ng ating lahing Bulakenyo ng ating lalawigan. Ito po, walang iba, ang ating kaibigan, si Alejandro Tengco, 2024 Dangal ng Lipi sa larangan ng paglilingkod, pampamayanan mula po sa lungsod ng Malolos. Ang ating kikilalanin ang ating idol. Dito lamang po yan sa Galing Bulacan.
Dahil alam ng lahat na ikaw ay dugong Bulakenyo, pwede mo bang masabi sa amin saan ka lumaki specifically sa lalawigan ng Bulacan?
Ang father ko sa Cabanatuan na napanganak.
Opo.
Dahil nga doon nag-migrate saglit nung may nagtatago sa gera. Nung bumalik sa Malolos, ay doon na talaga nanirahan at doon sa barangay ng Santo Rosario. Ako'y sa Maynila nag-aral.
Yes, Ateneo, right?
Ateneo. Grade school, high school, college.
And even, yes.
Nagtapos siya ng Business Management sa Ateneo de Manila University. Dito niya nahubog ang disiplina at prinsipyo na naging gabay niya sa buhay at paglilingkod.
Alam mo, ang pangarap ko noon, tulad ng aking mga tiyo, mga ninuno, ay maghanap buhay. Maging isang, hopefully, mag-umpisa bilang isang mangangalakal At pagkatapos kung pagpapalarin, di magiging matagumpay ka na naghahanap buhay. So, minarapat ko noon na mag-aral sa kolehiyo, ang kinuha ko nga ay business management sa Ateneo de Manila.
Yes, sir.
At kung sabi ko nga, kung sakaling makapag-graduate, may pagpapatuloy anumang negosyo ang naipundar ng pamilya.
Sa murang edad na 27, pinili niyang maglingkod sa bayan bilang Vice Mayor ng Malolos.
Ang aking ama noon ay nasa Development Bank of the Philippines, isa siyang mataas na nasa tungkulin.
Opo. Officer.
Chairman din nga eh. So, nakita ko din ang aking ama, ang daming natutulungan. May mga pinapaaral siya, may natutulungan magtrabaho. So, nakita ko lahat yon. At nagkaroon nga ng pagkakataon na magkaroon ng halalan noon in 1987. So, ako'y nakiisa, lumahok at nanalo bilang vice-alkalde. Halalan noong 1992. At ako ay tumakbong mayor ng Malolos.
Oh, yes. Mayor.
Eh, hindi tayo pinagpalad. Tinanggap ko yon. So, ang hamon sa akin ay, paano ko titindig at saan ako pupunta?
Yeah.
Nagkaroon ako, Kat, ng pagkakataon na makapagtrabaho sa pinakamalaking kumpanya sa Pilipinas noong panahong yon.
Yes.
Yun ang Philippine Long Distance Telephone Company.
PLDT.
Executive Assistant ako sa chairman at ng president na si Antonio Cojuangco.
Yes. Opo.
Ito'y perming sinasabi ng aking ama na si Pete Tengco.
Opo.
Everything happens for a reason.
Yes.
Ang lahat na yan, eh, kung dadagdagan mo ng pag-iisip na pang filosofiya,
Yes, sir.
ang lahat na nagaganap sa buhay mo, may dahilan yan.
There's always a purpose.
At yan, itinakda ng Panginoon na yan ang mangyayari. Kaya sinasabi ko eh, ako, I do not believe in coincidence.
No? Yes.
I believe in faith. Ito na ang binigay sa aking pinakamalaking hamon ng Panginoon. Kung una, paano kang maiaayos yung PAGCOR? Pangalawa, kasama na doon ha, yung pag-aayos ng mga pangangailangan ng mga empleyado.
Yes.
Yung makatulong sa kapwa. Kuminsan, Kat, eh, pag nakahiga ka na lang, eh, tinatanong mo sa Panginoon, eh, ano ba ang nagawa ko? Ito'y pinagkaloob mo sa. Dahil utang na loob natin ito lahat sa Kanya. Pwede namang ito'y binigay sa ibang tao eh.
Sa ibang tao.
Sa atin pinagkaloob, dahil maaaring alam niya na Nasa puso ko yung makatulong. Ang PAGCOR, pag nadinig mo, ang unang papasok sa isipan ng tao ay sugal. Ang PAGCOR ay itinatag yan para mawala yung illegal na pagsusugal. Regulated at may regulatory fees.
Yes.
License fees. Talagang pinapalakas natin at tinututukan ko yung tinatawag na responsible gaming. Yung gusto kong bigyan ng diin dito, halos 50% po ng gross revenue ng PAGCOR. Automatic yan. Diretso sa National Treasury of the Philippines. Ano ang kahalagahan ng PAGCOR sa pang-araw-araw na pamumuhay ng bawat isang Pilipino?
Opo. Opo.
No? Dahil nga yung pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino at sa ating gobyerno. Nakapagpapatayo din ng PAGCOR ng mga ospital.
Yes.
At marami pang ibang mga infrastruktura.
Opo. Opo.
At higit doon, nakapagdodonate ng mga hospital equipment.
Pero sinasabi mo nga, Chairman, no, ang buhay ng tao ay parang gulong. Nasa ibabaw, nasa ilalim. Ano yung pinaka malaking hamon na kinaharap mo during your career, family life, balancing everything?
Minamarapat ko na kung merong libreng panahon at pagkakataon, ako'y kasama ng aking may bahay at ng mga bata, lalong-lalo na ng aking mga apo. Binilin din sa akin ng aking mga ninuno at ng aking mga magulang.
Opo.
Sa anuman iyong ginagawa, sa tagumpay na iyong natatamasa,
Ano to? Tinatamasa.
huwag na huwag kang makalilim sa iyong pinanggalingan. At yun ang tinutukoy nila, walang iba kung hindi ang iyong pamilya. Higit sa lahat, ang isa talagang inspirasyon na nagdadrive sa akin ngayon na palagay ko na maging mas masipag at mas malakas, ay yung pagkakataong ipinagkaloob sa akin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
What is it? Ano po?
Yung pamunuan bilang chairman at CEO, ang isa sa pinakamalaking korporasyon ng gobyerno at siguro masasabi ko na rin isa sa pinakamalaking korporasyon sa buong bansa.
Yes. Tama po.
Gagawin ko ang lahat nang ang PAGCOR ay hindi lamang maging matatag, kundi isang kumpanyang pinag-uusapan sa magandang bagay, hindi lamang ng kapwa natin Pilipino, na kundi ng buong mundo.
Tama.
Ano at saan mo gustong makilala ka bilang isang leader?
Isang legacy na, sabi ko nga, sa panahon ni Chairman Al Tengco, nangyari na nagkaroon ng PAGCOR sa kauna-unahang pagkakataon ng corporate center.
Partnership. Imagine, sa sobrang Tea or coffee?
Tea.
Chicharon o empanadang Malolos?
Empanadang Malolos na may kaliskis.
Healthy. Oh, empanada de kaliskis.
And kaliskis.
Okay. Pastillas or minasa ng Bustos?
Pastillas. Masarap ang pastillas sa Malolos. Pasensya na sa mga taga-Busto.
<laughs>
Pero masarap ang pastillas ng Malolos.
Okay. Ensaymada ng Malolos, empanada de kaliskis o inipit ng Eurobake?
Ensaymada ng Malolos.
Okay.
Iyan ang kilalang nagmula talaga sa Malolos nung pang mga unang panahon.
Marcelo H. Del Pilar o Gregorio Del Pilar?
Marcelo H. Del Pilar. Sapagkat, alam nyo, lalo na yun ang tawag ngayon sa ating high school, di ba?
National High School, yes, sir.
Napakadami pong mga naging sikat na naglingkod sa gobyerno dyan po sa Marcelo Del Pilar nag-graduate.
Napakadami nga, sir. Nag-graduate. Paboritong lugar sa Bulacan?
Eh, wala nang iba kundi siyudad ng Malolos.
Describe Bulacan in one word.
Wow!
Kung pagkain ka, chairman ng Bulacan, ano ka?
Sapin-sapin. Dahil alam mo, maraming, maraming layer ng iba't ibang kulay yun.
Yes.
Ganun ang naging karanasan ko sa buhay. Ang dinaanan ko ay iba-iba.
Iba-iba. Ang pinakamaganda doon, may latik ka sa ibabaw.
Namulitik sa ba?
That makes you very interesting and very delicious.
<laughs>
Kung magiging kwento ang buhay mo, Chairman, anong magiging title nito?
Ang maglingkod sa kapwa.
Describe Al Tengco in one word.
Charming.
Charming. Indeed. Sino si Chairman Tengco bilang isang ama o lolo?
Isang striktong ama na ibabahagi ang kanyang naranasan at kanyang dinaanan sa kanyang buhay.
Pero as a lolo, are you also strict?
Ang totoo ay kakampi ng mga apo.
And one last, Chairman Al Tengco, one word to remember as a leader.
Compassion.